Tayo?
Oh, di na. Good afternoon mga idol. Happy Saturday. Ito kung mapapansin nyo mga idol, latag na oh. Ayan, latag na rin yung dormer. Ay, may capping. Ayan. Yung inakyat natin kanina mga idol, na nag-live kami. Nag-live ako. Ayan na, latag na. Weight insulation. Ayan. Kaya mapapansin nyo mga idol. Hey, shout out sa lahat ng mga idol at mga follower. Good afternoon po sa inyo. Ayan. Mapapansin nyo mga idol, latag na. Ayan. Ayan oh. Ganda. Pinaspasan po namin. Eh, para makatrabaho yung mga construction worker na mga kasama natin dito na gumagawa. Kung mapapansin nyo mga idol, yan na lang hindi nalatagan. Bukas lalatagan po namin yan. Yung area na yan. Yan. Yan na lang hindi nalatagan mga idol. Yung media agua. Pantres aguas. Yan. Yan. Pero itong area na ito mga idol, latag na yan. Yan. Kaya yung dalawa nagsisiruho pa oh. Yan. Ayan. Ano na lang yan? <coughs> Ridge roll capping. Tapos sa stopper clip, stopper poles, saka ridge roll, capping. Yan, Pultex. Yan, dami, dami pa ipupultex nito. Ito yung natira mga yero mga idol. Oh. Nilagyan na namin ng alambre. Pinasakyan namin ng parlina para hindi dumaos-os. Yan, yan ang natirang yero. Para dito sa kabila. <coughs> Yan. <coughs> Ayan mga idol. Oh. Good afternoon sa inyo mga idol, mga follower. Happy Saturday. Ayan. Paspasan namin latag mga idol para matuwa naman yung owner at saka yung architect. Yung kumpare namin, yung kumpare kong architect na si Pare Lawrence Bintalan. Ayan, ayos na. Kaninang umaga, nag-aakyat, ni-live ko. Kaya kung mapapansin yung mga idol, nakalatag na kami ng Dos Aguas. Kasama yung may baligater. Yan na lang natira mga idol. Ayan. Okay, thank you. God bless mga idol. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. God bless you to all. Luzon, Visayas at Mindanao. Sa mansulok ng mundo. Maraming salamat sa mga suporta nyo sa akin. Idol! Ayun, shout out si Idol. Ayos na. Ganda na. Ganda ng multi-rib. 0.5. Union. Ayan. Ayos na. Paspas talaga. Mapapansin nyo talaga. Grabe. Ang taas talaga nito. Yan, mapapansin nyo. Yan. Kapit yung gahi namin mga idol. Oh. Yan mo. Mapapansin nyo mga idol, gahi yan. Yan, yung tsinilas namin gahi. Yan, gahi yan. Yan, kapit yan. Ayun oh. Maganda, maganda tsinilas na to.
Baka mapapansin nyo mga idol, yung taas dyan. Ayan. Yan. Ayos na to. Tatabasin ko pa yung laylayan yan. Walang problema sa pagtatabas, mabilis naman lang yan. Ay, importante, nalatagan po namin para walang masabi yung owner. Ganda. Bukas papasok kami para bukas ma-close na namin to. Yung area na to, ma-close namin yan. Para may matitira man ng Lunes, kunti na lang. Para kasi tumawag na sa akin yung Paranaque, yung naiwan namin na project na Huwebes. Pwede na raw namin tirahin yun. Kasi patapos na rin yung hollow blocks nila. Yung, kasi nabitin kami doon sa area na yun. Yung sa malapit sa wall, yung mga capping, yung wall flashing pagkakabitan. Eh, tumawag sa akin yung may-ari, sa engineer, na kailangan Huwebes mabalikan po namin. Ayos na para makasingil yung kumpanya po namin. Okay, thank you. God bless. Shout out sa lahat ng mga idol at mga follower ko. Good afternoon po sa inyo. Happy Saturday. Ingat po kayo kung saan man sulok ng mundo. Maraming salamat. Thank you. God bless.